Nun for me. Talagang ginaide niya ako na ganito, wag ganyan, ganito, ganyan, ganito gawin mo para kung ano, para tama yung pagka-delivery mo.
Aw. Mm, mm.
So, kung ano yung mapapanood nyo as Jaja dun sa series na yun, dahil din yun sa kanya.
Mm.
Ay, hindi naman. <laughs> Hindi.
Aw,
Hindi, ano lang.
Wow!
Vibes.
Your favorite music, music, Ka-Vibes.
Music, mu- Music Radio.
Banana Krew. Banana Krew. Exclusive. Exclusive.
ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, Ka-Vibes!
ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, Ka-Vibes!
Naku po, ang oras natin ay three thirty-seven. And of course, as promised, mga Ka-Vibes, meron po tayong mga very, very special na mga bisita ngayong araw ng Tuesday.
Yes!
Oh.
Ah!
Diba? Siyempre kasama niyo po ang kwela, makulit at nagbibigay ng more music. Kami ang tambalang Jai Klong!
Jai Klong! Kasama nyo ang inyong fierce and fabulous dream girl, D J Chloe!
Ako naman ang nag-iisang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada, walang iba. Ako po si JhaiHo. Huwag na nating patagalin pa ito, Sis Mars.
Of course, Marcis, ito na ang ating guest. He is one of the um, Dream Maker um, contestants.
Oh, yes.
Ah, ayan na, isa siyang Star Music trainee.
Ah.
Ayan si Prince Keino.
Hello!
Yes, hello po. Hello po, magandang hapon po.
Yon.
Hello.
Ay nako, magandang magandang afternoon and welcome dito, Prince, sa ninety-two point three F M Radio Manila.
Thank you po.
Yes.
I remember si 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 Prince F. <laughs> si, si
Prince.
<laughs> Si Prince.
Prince, oo. Si Prince, eh, ilang taon ka na ngayon?
Ngayon po sixteen po.
Nung time na magkasama tayo, fourteen.
fourteen. Yes.
Oh, okay.
Super, isa siya sa ano, ang tawag sa kanila kasi dun sa Dream Maker, to give you, uh, just to give a brief parang uh, uh, backgrounder lang.
<chuckles>
Yes.
Yung Dream Maker kasi, ito po yung pinagmula ng Horizon na, na naging global
Yes.
Mm.
pop group, yung trinain sa Korea, ganon.
Yes.
Batchmate niya yon. Actually, mga friends niya. I remember, kapag ikaw yung bunso, ang tawag sa'yo ay?
Magne.
Yes.
Magni.
Oo, bak- parang M A K
Ooh.
Opo, A E.
N A E. Oo, parang Makne, ganon. Oo, kasi nga sila yung mga bagets-bagets, ang tawag sa kanila siya at saka si uh,
Magni.
Marcus and Jerome.
Marcos and Jerome yan. Si Marcos and
Yes, tatlo po kami.
Mm.
Jerome, Horizon sila, na, na, kasama sila dun sa nanalo.
Okay.
Pero si Prince nakaka-happy kasi may bago kang single. Kumbaga, Oo, pwede mong i-share sa amin yung naging journey kung papaano na kahit na natapos yung journey mo as a, isa sa mga dream chasers, yun
Yes po.
Yes.
yung tawag.
Yes po.
Dream Chasers.
Yes, sa dream chaser, sa, sa dream maker, ganyan. Pero hindi nawala yung uh, fire and passion sa puso mo.
Opo. Um, kasi siyempre po, simula bata pa po ako, pangarap ko po talaga mag-release ng songs.
Mm-hmm.
Yes.
Simula po eight years old ako, gusto ko na po talaga mag-release, magsulat, ah, maparinig po sa tao yung mga ginagawa ko pong kanta. And ayun, finally ngayon, nagawa ko po yun dahil po sa tulong ng Star Music and Artist Circle. Nakapag-release po ako ng Indak, twenty twenty-three po po yun, yes.
Oh, yes!
twenty twenty-two.
Oo.
After Dreammaker po yun, um, nakausap po ako ng Star Music na mag-release po ako ng song.
Wow.
Then ngayon po, sobrang saya po kasi twin single po ngayon kasi Hatid Sundo and Classroom.
Twin
Yes.
Wow!
single! That's two in one.
Yes, opo. <chuckles>
Wow.
Alam mo, kanina na na-shook si uh, Sis Mars sa uh, D J Chloe nung nalaman niya na, wait, twin single, paano yun?
Oo.
Alam mo, nung una din na may in-interview ako na nag-release ng twin single, nagulat din ako dahil kasi di
Oo. Oo.
Oh.
ba normally sa mga E Ps nila, taray no, hindi na talaga siya cassette, hindi na talaga siya C D.
Yes. Ano lang? Ah! <laughs>
<laughs>
Oo, ganun, E Ps na talaga yung tawag.
Oo.
Ano ba ibig sabihin ng E Ps, di ba?
Opo.
Ito yung ano, di ba, yung sa mga bahay,
Ay, hindi ko...
<laughs> Iba po yun.
Ay! <laughs> Nakakita ko niyan kanina.
Ipis.
may lumilipad, di ba, yung
Takot po ako diyan, takot po ako diyan.
<laughs>
oo, feeling butterfly sila, oo, 'di ba? Ayan. O, hindi gano'n, oo, 'di ba? Yung mga E Ps, dun yung parang uh, mga songs nila, yung mga
Yes.
Yes po.
nire-release digital,
Hmm.
Oo.
online, yung mga gano'n. So parang ang siste, nung narinig ko sabi ko, dob, ano tawag dito, um, twin
Twin single.
Twin single.
single, ang taray no, nung nalaman mo na parang isa ka doon sa mga pioneer na recording artist na may chance makapaglabas ng song, not one, but twice, 'di ba?
Just, yes.
Oo, not once, not one. Choose the correct answer.
Ay! <laughs>
Oo.
So yun po, nung naglabas po ako ng ng twin single, nagulat po ako kasi mahihirapan po ba ako dito or magiging madali po sa'kin kasi dalawang song po agad.
Yes. Oo nga.
And ang maganda po dun kasi yung song na po yun, magka-connect po talaga siya. Like yung Hatid Sundo, originally sa Gimme five po yun, yung Hatid Sundo. And yung Classroom naman po, sinulat po ng friend ng daddy ko.
Oo. Wow.
Kaya po magka-connect po siya kasi tungkol po siya sa mga high school lovers na sa school, yan.
Okay. Ah,
<chuckles>
Ay!
so una u- sa una naghahatid sundo tapos sa
Oh.
Yes po, yeah.
classroom na build yung love. Char- Ah!
<laughs>
<laughs>
Totoo. Yes, tama. Galing 'no, kasi parang ano, ah, 'pag pinakinggan mo siya parang hindi mo puwedeng isa lang yung papakinggan mo.
Opo.
Oo, may
Kasi dun sa
<laughs>
connect.
kuwento niya, eh, na kailangan parang
Yes.
Yes.
may matchy-matchy na parang
<laughs>
Oo.
para makumpleto, 'di ba?
Opo.
Ba't di ka nalang nag-medley?
Yeah. <laughs>
<laughs>
Bakit nag-twin-twin ano pa tayo?
Oo nga.
Eh, ba't hindi na lang medley? Oo, ganyan. O, pero how are you? Kamusta naman? Kasi syempre, nag-aaral to. Tsaka hindi basta online.
Oh, yes po.
Oo, yes.
Hindi basta online si Mars.
Talaga?
Face to face po.
Pumapasok talaga siya ng face-to-face, yes.
Okay.
Tapos di ba, anong feeling nung gano'n na ah, pagbalik, yes, pagbalik ng pasukan, syempre yung iba napanood ka nila sa
Binabalance, oo.
Opo.
Dreammaker, na classmates mo. Syempre batch mo naman sila, 'di ba?
Mm.
Yung iba naman, syempre, parang ah, na-happy sila dun sa feeling na parang, taray naman niya at a very young age, classmate natin nag-aaral, pero at the same time, napap Yes,
<chuckles> Oo. Gumagawa ng music, Oo.
Ah, yes po.
Oo.
Pero yung sa'kin po ano, sobrang happy po ako and yung mga classmates ko po ngayon, happy din po sila sa kung ano po yung ginagawa ko po ngayon.
Oo.
Actually, alam ko po ngayon nanonood din po iba kong classmates ngayon, kaya hello
Ay, bongga!
Wow!
guys.
O sabi, saan yung school nyo?
Big fans!
Adamson po.
Ah, talaga?
Adamson
Yes.
Sa may ano?
University.
Sa may U N po malapit.
Oh my God, college ka na? Senior?
Senior high school po.
Senior high.
<chuckles>
Hindi, nagulat ako.
May mga kilala siya.
Hi- <laughs>
<laughs> Na, na, na-expose ko ba?
Hala. <laughs>
<laughs>
Oh my God, Marcy! Sis Mars, I cannot.
Kasi sabi niya, oh my God, <laughs>
Oh my God.
Hindi.
Adamson. <laughs>
Nagulat ako.
Nagulat po.
Okay.
Kasi di, bago ka lang sa Adamson.
Yes, bago lang po.
Kasi dati yung ano niya, ah, opo, yung, ah, yes, yung dati ka, di ba hindi naman ikaw sa Adamson, naalala ko
Oo.
Opo.
nga, meron nga palang senior high, may ganun nga
Ah,
Opo.
pala. So dun ka na.
oo.
Ang taray, college, college atake, di ba?
Opo, ngayon po kasi ayun dati po. <laughs>
<laughs>
Dati kasi hindi naman, di ba ano yung school mo dati before Adamson?
Um, ano po, Mariano Marcos Memorial High School.
Oo. Di ba?
Hmm, iba nga.
Kaya yun yung parang ina-expect ko. Tapos narinig kong Adamson, sabi ko, oh my God, ano na talaga? We're getting, ay, in, oh my.
Ah! Ah!
We're getting into my nerves. <laughs> Charing.
<laughs>
Mag-English lang. You're getting into my nerves! Ganon. Hindi, I'm getting ano na, parang older and older. Like, oh my God, this coming December, magti twenty-seven na ako.
Ay. <laughs> Ako ata yun, Joy.
Bakit natawa?
Hindi pa.
Bakit natawa si Mars? Ah?
<laughs>
What's wrong with my age? Charing. Hindi, oo, pero si Prince yun nga, ang galing no. So, napagkikwentuhan nyo minsan, o meron doon, o mas malakas yung dating kapag ka, di ba, kunyari, arti-artista.
Opo. <laughs>
Oo.
Siyempre yung mga girls, parang ano, oo, parang meron silang parang, oh my God, ang cute niya sumayaw.
Kikiligin.
Yung mga ganun, ganon.
Oo.
Ako po ano, nung una po nung pasok ko, mahiyain po talaga ako sobra dun sa classroom.
Mm.
Tas dun sa introduce yourself, siyempre 'pag wala po akong masabi, yun na lang po yung siningit ko like, ako po, um, recording artist po, ganyan.
Oo.
Yung iba po nagugulat, tapos may mga classmates po ako na na nakita po yung F B ko.
Oo.
So tinatanong po nila ako, "Oh, paano yung kamusta yung study mo nung ano, nung junior high school?"
Nung nag-aano ka, yes.
Yung mas ano pa po kasi mahirap po talaga like pagsabayin po yung sa pag-aaral tapos may mga ganito pa pong nangyayari.
Oo. Hindi ba sila parang, ah, nung una, nung nakilala mo sila yung mga classmate mo, wala bang naka, parang naka-notice sa'yo kung sino ka, saan ka nanggaling, sa Dream Makers?
Um Wala naman po. Siguro po yung hindi ko po classmates, may mga nag may mga nagme-message po sa'kin na, "Uy, nakita kita sa school," ganyan, ganyan.
Oo. Ay! Sila yung nag- Oo. Ay! Nagsisitilian lang din siguro, no? Sa
<laughs>
May mga pumu-, correct, may mga pumupunta sa ano, sa, sa classroom, tapos pa-picture naman, may mga
background. <laughs>
Ay, wala
ganon.
Oo. Ay, wala.
naman po, wala naman po. <chuckles>
Ah.
Baka inaano lang nila, hinahide nila ang intentions nila.
Oy, pero ma- ma- pa- masaya kasi yon pag kunyari nag-aaral ka, tapos meron kang ah, same school kayo nung
Ah! Oo.
Oh, yes po.
napapanood mo sa T V, ganyan.
Mm.
Ikaw ba nung nag-aaral ka, meron kang ganon, Sis Mars, yung may artista dun sa school
Mm. Meron.
<laughs>
nyo, o sino?
Ah, may nakita ko si, um, s- Isa, isang singer siya eh. Um, lala,
Tao, tao to.
Tao po, tao.
tao siya! Nakalimutan.
Babae to.
Hindi, lalaki.
<laughs>
Lalaki to. Um, ah, teenager pa lang.
Okay, nakalimutan ko siya.
Oo. Pinoy Henyo. Oo.
<laughs> Pero may isa pa, si Mavi.
Ah, talaga?
Legaspi,
Oh,
Hmm, Mavy Legaspi.
yes.
shala. Parang shala yung pinagalingan na
Ah!
Oo nga po, eh,
<laughs>
eskwelahan.
grabe.
Sa amin naman, nung bagets ako, ang ka-schoolmate ko, hindi ko alam, I'm sure di niyo nakilala.
Ah.
Nung elementary ako, ka-schoolmate ko sila Ana Loresea. Yes. O, di ba hindi niyo kilala?
Ah, hindi ko nga kilala. <laughs> Si,
Oh. Kilala yan ng mga nakikinig na driver, dating sikat na teen star yan, dahil siya yung prinsesa dun sa Magic Kingdom tsaka sa Magic Temple.
ah.
Oh, Magic.
Ang kilala ko kasi si Anna Curtis.
Oh, yes.
<laughs>
Iba pa yun. Kasama niya dun, parang batch-batch sila nun ni Ana Loresea. Pero ngayon hindi na kasi artista yun si Ana Loresea.
Ah, talaga?
Oh, pero yun yung sa amin.
Oh.
Tapos meron pa eh. Meron pa akong, ano, ah, nung ano, high school naman si Rayver at saka si Rodjun.
Okay, si Rayver uh, Cruz.
River Cruise
Cruz, yes.
Ah.
po, okey.
Kay Abad, yan. Mga ganun yung sa Maybelline de la Cruz, yun yung mga ka-schoolmate ko dati, di ba?
Ah, ah.
Sabi ng mga naki-, na, sabi ng mga nakikinig, eh, ano naman?
Okay. <laughs>
<laughs> Anong paki namin dun kung sa schoolmate
<laughs>
Eh kasi pag ano nakakasama mo yung mga celebrity, nakikita mo na parang lahat talaga ng tao.
nyo?
Ay, may ano dun oh, may ano.
Wow, wow.
Hindi, di ba may, may dating talaga pagka sa school nyo, merong napapanood ka sa T V, ganyan.
<laughs> Yes.
Opo.
Iba yung feeling. Pero wala naman, parang sakto lang naman. Pero kasi masarap lang sa feeling na ipagmamalaki mo sa mga pinsan mo, eh, nasa school namin si...
Ah.
Di ba?
<laughs>
<laughs> Pagyayabang pa po nila yun.
Dun, di, oh, oo, di ba yung dito nag-aaral si ganyan?
<laughs>
Oo.
Ay, dahil wag, hindi na naitatanong nung college ako, magka-blockmates kami at sabay kaming graduate ni Cesar Montano, dahil.
Ah,
Yes.
Oh.
ha? Talaga?
Yeah, sa Lyceum, ano, Manila, parang nag-ano ata siya, yung, ah, para matapos yung course.
<laughs> Oo.
Yes, totoo, day.
Oo, opo, yes.
Oh.
Pero hindi ko siya na, sabay kami graduate, tsaka sabay din kaming nag, ah, yung, yung ano, section namin, iisa.
Opo.
Pero ni minsan hindi kami nagkasama sa room.
Hmm?
Ay, talaga ba yun, Marcis?
Hindi kasi ano siya, yung home study
Ah, home study po,
Ah, okay.
kineme, yung parang may module-module lang atang sinesend.
okey. Yes po.
Di ba may mga ganon?
Oo.
Oh.
Opo, opo.
Sa ganyan, sa inyo may ganon din ba? O wala naman?
Hmm.
Talagang full face-to-face.
Full face to face po talaga, eh. <chuckles> Araw-araw po
Hmm, perfect.
Hmm.
yun, yeah.
So, paano mo nababalance ang iyong career at ang iyong school life?
Yes.
Oh.
Um, sa'kin naman po talaga 'pag wala pong mga schedule na kunyari events po, talagang focus po talaga ako sa school. Lalo na po sa activities, ah, sa pagiging present po sa school.
Mm.
And kapag may mga gan'to naman pong nangyayari like may mga schedule po ako na kailangang puntahan,
Yes.
Guesting, oo, appearance.
guestings, appearance po, ayan. Nagpapaalam po ako sa school then pagbalik ko po sa school makapagpasok po ulit ako, nagpapasa po ako ng mga activities, ng
Ah,
Ah.
mga na-miss ko pong activities, gano'n lang po yung ginagawa ko.
okey.
Perfect.
Nagpapaalam po siya.
Opo, para hindi po maiwan. <chuckles>
Correct. Oh, we love a responsible uh, career person,
Ah, yes po.
Totoo.
oriented person.
<chuckles>
At very, very talented. And I believe everybody is now ready para marinig natin itong kanyang twin single.
Correct.
Yes.
Di ba yun ang ta- Taray no, pwede pala yun, single tapos twin?
Yes.
<laughs> Single tas twin?
<laughs> Oo nga naman. Twin single.
Twin single, oo.
Hindi ko nga, bakit double single?
Oo. Oh,
<laughs>
Hindi rin.
hindi rin pwedeng double kasi double tas eh, naku,
Double single.
Oo nga naman. Ay, oo nga!
alamin na natin. Ito po, ayan, ikaw na mag ano, mag-intro ng mga kanta mo.
<laughs>
Dalawa to. Ipi-play natin ng magkasunod. The first and exclusive dito sa Banana Krew. Go Prince.
Hatid sundo, By Prince Keino.
Nako, eto na sa lahat ng mga ka-vibes natin. I-enjoy po natin ang music at pagkatapos ng Hatid Sundo, diretso sa kanyang awitin na
Yes.
Classroom.
Classroom.
I love it!
Ayan.
Yes.
Eto na po, first and exclusive, dito lang sa Home of the Stars. We are Banana.
Crew!
Oh, I love it.
Banana Krew. Exclusive. Exclusive.
Saan ka man naroroon, ikaw ay laging nandito sa aking puso. Kahit saan mapatingin, mukha mo'y lilitaw pa rin, laging uso. Huwag mo lamang akong iwan.